Nahirapan ako, dito na lang ako, ganun. Kaya ko maghapon dito, natiis ko. 2 taon na ako dito.
2 taon ka na dito, Tay?
Oh, baka makita ko isa sa mga malalayong anak ko, bigla ako mamatay, mabuti pa nga eh. Yung misis ko nung umuwi, buntis, hindi ko pa nakikita hanggang ngayon yung pangalawang anak ko.
Maaring ano, Tay, maaring magkaiba lang yung kinalakihan nila pero alam natin na mahal ka nila, Tay. Anong nangyari? Paano ka naging broken family, Tay?
Eh, kasi alam niyo naman, nung nasa Manila ako noon, nagkasawa nga ako ng pangalawa. Pero kung sa akin sila siguro lumaki, baka hindi sila umabot ng ganyan. Baka naging palaboy sila o dahil sa akong barkadero talaga. Meron dyan general.
Ah, ganun.
Meron dyan pulis, meron dyan retired na Philippine Navy. Pero kahit ganito naghirap ako, di ako lumalapit. Pero kung pupunta sila dito at malalaman ko bago sila dumating, parang hindi ko matanggap na haharap ako.
Bakit po, Tay?
Kung darating sila at kaya ko pang gumapang, gagapang ako, kahit dyan magtatago ako, ayaw ko magpakita.
Bakit po? Ayo! Magandang hapon, Tay.
Saan kayo galing?
Ah, dyan po.
Sa?
Ah, dyan kami, Tay. Eh, nakita lang kita dito. Pwede makipagkwentuhan, Tay?
Oo, bakit?
Ah, salamat, Tay. Binigyan ako ni Tatay ng upuan.
Ay, may mga upuan doon, ay, pang isa dyan, oh.
Okay lang po, Tay. Okay lang.
Ba, ano bang atin?
Ah, wala naman. Napansin lang kita, Tay, dito eh. Walang kakwentuhan. Pwede ba makipagkwentuhan kay Tatay?
Oo, ano ba yun?
Taga saan po si Tatay?
Taga rito ako mismo.
Saan po?
Itong lupang ito, amin yan.
Ay, sa iyo itong lupa na to?
Oo.
Saan ang bahay niyo po?
Yung mataas na nasisira na.
Ito, yung sira?
Oo, yung mataas.
Ay, yung mataas?
At yung nandyan, dating garahe ng jeep ko yan.
Dating garahe ng jeep mo. Asan na yung jeep mo, Tay?
Binenta ko na.
Bininta mo na.
Tapos nag-tricycle ako. Dati akong hindi man sa pag-ano, malakas ako, mataba ako.
Opo.
Halos ganyan ang katawan ko sa inyo.
Ah, Tay, pwede bang idikit ko sa'yo tong mic para maganda yung kwentuhan natin?
Saan, oh?
Ito, pampaganda ng boses. Idikit ko lang dyan sa damit mo, Tay. Okay lang?
Oh, wala namang mawawala eh.
Wala po. May pagkaibigan lang ako, Tay. By the way, Tay, ano pong pangalan ni Tatay?
Ako si Manong ang tawag sa akin dito.
Ano po?
Manong.
Manong.
O, Maximino Kilatis.
<coughs> Ilang taon na po kayo, Manong?
Magsi-74.
Dito talaga kayo pinanganak?
Opo.
Pangasinan?
Oo. Dito, itong loteng ito.
Itong loteng to?
Oo.
Asan na asawa niyo po?
Broken family ako eh.
Ah, broken? Paano naging broken family, tay?
Eh, nagkahiwalay kami noon dahil na-abandon ko sila. Kung sa totoo lang, hindi ko maipagyayabang. Doon sa pangalawang asawa ko, may anak akong maestra.
Opo.
At yung kapatid niya, mechanical engineer, ang asawa niya, doktora, nasa London sila.
Anak mo po yon?
Oo.
Ah, nasa London yung anak mo, doktora?
Oo. Yung manugang ko, yung tatay niya, Mechanical engineer.
Opo.
Pero yung dalawang magkapatid na anak ko sa una, nandyan. Minsan pinapasyalan ako rito.
So dito ka na lang, parang ano, tay, may mga thermos ka dyan.
Oh, minsan mahilig ako sa magkape.
Opo.
Pero para maka-exercise ako, pupunta ko dyan sa mga kamag-anak ko dyan, mga pamangkin ko yan eh.
Opo.
Hihingi na lang ako ng tubig na para na-exercise akong konti. Kaya lang pag naglalakad ako mula rito hanggang sa waiting shed eh, halos matumba na ako eh. Kaya na parang nahirapan ako, dito na lang ako, ganun. Kaya kung maghapon dito, natiis ko. 2 taon na ako dito.
2 taon ka na dito, tay?
Oo. Pero pag umuulan, araw, nandyan ako sa harapan.
Oo, sisilong ka doon.
Oo, pagkagabi, doon naman sa higaan ko.
Pag araw, dito ka, nakaduyan.
Oo, pag hindi umuulan.
Ba't gusto mo dito, tay?
Para maano ang hangin.
Oo, sariwang hangin.
Minsan nga, nagpapabasa na lang ako lang to. <laughs> Ulan dito eh.
Ah, nagpapabasa ka sa ulan?
Kung minsan.
O, bakit?
Eh, baka kako gumaling ako eh.
Oh?
Oo, dahil pinangatawanan ko yung sarili ko na kailanman hindi ako magpapa-hospital, hindi ako inom ng gamot.
Oo.
Sa totoo lang, buhat nung magkaroon ako ng isip, hindi ako uminom ng tablitas, liquid, hindi.
Hindi ka naggamot sa sarili mo?
Hindi, wala naman akong sakit, ito lang pasma. Maging sa injection, nung magpapustiso ako, yun lang huling-huling injection ko.
Nang nagpapustiso ka lang, Anesthesia.
Oo. Oo, yun lang, wala na.
So, asan na yung mga anak mo, tay? Mabalikan natin bakit, anong nangyari, paano ka naging broken family, tay?
Eh, kasi alam niyo naman, nung nasa Manila ako noon, dating master rubber, ay master cutter ako ng Rubber World.
Opo.
Philippines Incorporated. Parang nalibang ako. Nandito ang mga pamilya ko, yung asawa kong malaking pamilya dyan sa Macabito, Montoya. Eh, nagtampo sila sa akin. Parehas na babae nga.
Yung anak mo, dalawang babae?
Oo. Eh, pero pumupunta sila dito.
Opo.
Dinadala nila ako kung minsan. Salamat kako.
Yun lang naman.
Yung asawa niyo po?
May asawa na rin siya.
May asawa na rin.
Pito na atang anak. Ang nagkaasawa nga ako ng pangalawa, taga Bicol yun.
Opo.
Supervisor ko sa kumpanya. Nagkagustuhan kami. Inuwi ko dito yun.
Oo.
Nagkaanak kami ng una, babae, Gladys ang pangalan. Nasa Rosario, ay no, nasa Cavite, hindi ko alam kung saan sa Cavite. Yung kapatid niya, civil, ano, mechanical engineer.
Opo.
Napangasawa niya, maswerte siya sa doktor eh. Pero kung sa akin sila siguro lumaki, baka hindi sila umabot ng ganyan. Baka naging palaboy sila o dahil sa akong barkadero talaga.
Ano po, Tay?
Barkadero akong tao.
Ano yan? Ano ibig sabihin nun, Tay?
Kung ang barkada ninyo ay 10, sa akin libo.
Ah, barkadero. Ah, pala kaibigan ka nung araw.
Oo, barkadero ako. Kahit saan lugar ako dito pumunta.
Oo.
Eh, hindi naman sa pagyayabang eh, sinasaluduhan ako eh.
Opo.
Ayan na si Master sa. Dati, nung nabenta ko yung jeep, nag-tricycle ako, dalawang tricycle. Ang una, binenta ko na, tapos sumunod, bumili uli ako. Pag lumalakad ako, dala ko ng damit ko. Kahit tatlong araw akong hindi uuwi. Ngayon, yung isa naman, pinapasyalan ako rito.
So, ibig sabihin, Tay, nung kalakasan mo, mayaman ka.
Ah, sinabi niyo pa.
May jeep, may sasakyan.
Hindi naman nagkasabay yun.
Oo.
Saka maunawain akong tao.
Oo.
Pag ang isang estudyante eh, hindi makapasok, walang pera. Mag-aral ka mabuti. Ngayon, bibigyan ko na. Sige, pasok. Pumunta ko sa isang bahay. Walang maisaing, walang ano-ano. Pero wag niyo nang ikikwento sa iba. Baka sabihin nila, yung bang sinusumbat ko.
Ay, hindi naman po. Opo. Walang problema yun, Tay.
Kuha ko ng Kuha ko ng bigas.
Napag-usapan lang naman natin.
Ito lang ang pera ko. Kuha kayo sa tindahan ng maulam nyo.
Oo.
Ayun.
Mabuting tao ka pala, Tay, ano?
Kaya ito nga, 74 na ako, marami nang namatay.
Oo.
Ang batch ko sa elementary, eh, dahil hindi na ako nag-high school eh.
Oo.
Halos patay na lahat eh.
Oh, pero ikaw hindi patay.
<laughs> Naghirap naman.
Okay lang yun, Tay. Ang importante po kasi, eh, sabihin natin may pera ka halimbawa, pero maiksi naman ang buhay mo.
Ah, yun nga.
So, okay lang medyo mahirap, importante nakakaraos, walang sakit.
Sa totoo lang, dito sa barangay na ito, Wag ko naman, hindi ko ipinagyayabang dahil mahirap ako eh.
Opo. Opo.
Untouchable ang pamilya ng Kilatis dito.
Umusod kayo banda ron.
Oh, sino po yung mga yon?
Yung mga Kilates dyan, mayroon dyan general.
Ah, ganun.
Mayroon dyan pulis, mayroon dyan retired na Philippine Navy, patay na. Pangasawa niya ay sundal, maestra, yung babae. Ang anak niya, anim, puro professional, nasa American lahat. Yung isa, balita ko ngayon, nasa Crame si Attorney Edwin Kilates, general na. Pero kahit ganito naghirap ako, di ako lumalapit.
Oo.
Di ako lumalapit. Kanya-kanya kami ang prinsipyo.
Kanya-kanya prinsipyo.
Oo. Dahil hindi ko nagawa silang lapitan nung araw nung kalakasan ko. Ngayon pa ako lalapit, di naalala mo kami nung mahina ka na.
Ah, ganun.
Ayoko, may prinsipyo rin ako. Kahit bumibilang ka ng libo-libong pera dyan, hindi mo maantay sa akin na pahingi, pautang.
Opo.
Hindi. Hindi ako ganun.
So, paano ngayon, Tay? Ganitong sitwasyon, paano yung pagkain mo araw-araw? Saan ka kumukuha?
Yung nakatira doon sa dulo, bahay ng kapatid ko yan, binibigyan ako. At saka ito, apo ko ng mga ito, binibigyan din ako at saka dyan. Saka meron mga tao na dati kong kaibigan na pupunta dito, ito pang ano nyo, magbibigay din sila ng konti. Ay, hindi ako humihingi, ah, Hindi, binibigay namin.
Opo.
Ano. Dahil yung kaaraw kasi, parang inubos ko ang kakayahan ko sa pagtulong din sa kapwa na hindi lang dito sa Pangasinan. Umabot pa ako ng Bicol.
Ah, umabot ka?
Oo, Bicol.
Saan ka sa Bicol, Tay?
Jose Panganiban, Camarines Norte.
Ah, sa Panganiban.
Oo.
May mga kaibigan ako dyan, Tay.
Hanggang sa, ay, parteng Laguna, Quezon, lagalag nga akong tao.
Ah, lagalag. Marami kang napuntahan nung kalakasan mo, Tay.
Oo. Ang hindi ko lang napasok, Palawan eh. Sa totoo
Pero ngayon, Tay, anong naisip mo ngayon, Tay? Eh, siyempre, nung kalakasan mo, marami kang pera, mayaman ka, ang dami mong kaibigan, ang daming barkada. Eh ngayon, Tay, anong nararamdaman, anong naisip mo na mag-isa ka lang dito?
Ay, kung kunin, kung kunin ako Lahat naman tayo aabot sa ganyan.
Almost 2 years ka na dito sa punong kahoy na to. Opo.
Kung kunin ako ng Panginoon Diyos, wag na akong pahirapan pa dahil walang mag-aalaga sa akin. One time niya ako. Gusto ko.
One time lang.
Oo. Kaya ako dito, tinawag ako ng commander dito kung saan-saan ako. Hindi yan sa pagsisinungaling, nag-abroad pa ako.
Ah, galing ka rin na abroad, Tay?
Sa Jeddah, Saudi Arabia.
Ilang taon ka doon, Tay?
15 years.
15?
Oo.
Ah, kaya pala pag uwi mo, mayroon kang mga sasakyan.
Oo, bumili ako ng jeep sa Laguna, saka ako inuwi dito. Saka,
Alam ko na yung brand ng nabili mong jeep, Tay.
Ano yon?
Sarao.
Hindi.
Ano?
El Dorado.
El Dorado. Oo nga.
Original sa Santa Cruz, Laguna.
Oo.
Bininta ko na rin.
Bininta mo na rin. Hindi ka na, ano.
Kasi ma-maintenance ang jeep.
Ay, ganun.
Ito ang buhay ko.
Ganito na lang.
Pero kung ganitong malakas ako, ay yung dating lakas ko, hindi naman sa pag-ano, ayaw kong magtambay.
Oo.
Wala, nagtatrabaho ako basta pagkakita ng marangal.
Opo.
Oh, sabi nila, "Ah, inom tayo, boss. Ah, inom tayo. Huwag ka lang manggugulo dahil talaga hahantingin kita." Tirador, tirador din ako.
Ay, ganon.
Oo.
Oo.
Lalo yung mga magnanakaw ng kalabaw na yun.
Opo. Ayaw mo nun.
Ah, magnanakaw. Magnanakaw ng kambing.
Tay, sa nakikita ko sa'yo, Tay, sa dami-dami or sa haba-haba ng experience mo, sa dami-dami ng nakasalamuha mo, nalagpasan mo lahat yon.
Oo, oo, totoo yan.
Sa dami ng mga pinagdaanan mo, ngayon, Tay, anong maipapayo mo sa mga kabataan kagaya namin, kagaya ng mga kasamahan ko?
Ay, ayan, kung ang hangarin natin na sa habang tayo nabubuhay, mabuhay tayo ng marangal na legal ang pinanggalingan.
Opo.
Hindi yung marangal ang buhay mo, gumagawa ka ng kalukuhan. Sa totoo lang dito, ina-idol nila ako. Tarantado kayo, wag niyo akong gayahin. Ang dinaanan ko, hindi niyo madaanan. Matinik. Kako, dahil maraming humawak sa akin nung araw.
Oo.
Hinawakan ako ni Colonel Eustaquio sa Manila, pinsan ni Marcos, dati akong bodyguard. Saka dito sa Malasiqui, Sparrow ako dyan.
Ah, Sparrow. Anong trabaho ng mga Sparrow, Tay?
Mga nababalitaan na pusakal na magnanakaw, itinutumba na yan.
Ah, kayo yung ano, parang sabi nyo, kay Colonel, bodyguard ka.
Oo, sa Manila yon.
Ikaw yung unang sasabak.
Oo, yung gagawa ng kalukuhan, mga snatcher na yan.
Oo.
Tagal ako sa Manila, 25 years.
Pero napakaswerte mo, Tay, kasi sa ganyang edad, malakas pa rin.
Hindi, may nahirapan na ako lumakad.
Opo. Pero ano pa, maayos pa yung isip, maliwanag pa yung mata.
Oo, totoo yan, oo. Nakakapagbasa ako, pero sa edad kong ito, eh, para bang humina na yung paningin ko.
Opo. Oo. Pero bawing-bawi din, Tay, kasi yan, ito, maayos yung usapan natin.
Oh, pero Parang nagbabayad na ako eh.
maliwanag. <laughs> Nagbabayad na. Oo. Sabagay, ano?
Sinasabi naman nila, pero hindi pinaparinig sa akin.
Opo.
Sinasabi nila na dumating ng panahon ni Commander, ni Master. Sabi nila. Ay, nagbabayad na. Pero hindi
Parang ikaw pala si Commander Balwig.
Alibasbas ang tawag sa
Ah, Commander Alibasbas. Galing mo, Tay.
Nagbabayad.
Wala, Tay. Salamat, Tay, sa'yo at nakipagkwentuhan lang. Salamat, nakilala kita, no?
Saan ba kayo pupunta niyan?
Ano, nag-iikot-ikot lang po. Pakilala lang ako, Tay. Ako po si Daddy Frankie.
Daddy Frankie.
Opo, kaibigan. Bibigyan kita ng ano, Tay.
Taga saan ho ba kayo talaga?
Taga ano ako, Tay, sa Maynila po, Makati.
Ah, Makati. Ano, kin ko yan, ikot ko yan.
Oh, ganon?
Oo. Nag-aagawan ng magkapatid dyan sa bilang mayor.
Tay, pambili po ng tinapay.
Ay, hindi ako nanghihingi sa inyo.
Hindi, Tay, hindi niyo po to hinihingi. Bigay ko lang para pambili ng tinapay tsaka kape. Nabanggit mo kasi sa akin, Mahilig ka sa magkape.
Ay, sige. Ah, sige, salamat po. Salamat.
Opo. Para may pangkain ka.
Ah, sige, salamat po.
Opo, walang anuman. Masaya ako na may pagkwentuhan sa mga senior, sa mga lolo na kagaya nyo na may mahabang karanasan para makapulot naman kami ng mga mabuting aral ba.
Sana abutin nyo itong edad na ito at malampasan ninyo.
Yun po pinapanalangin ko, Tay. Oo po. Pinapanalangin ko, sabi ko kahit abutin ko lang yung 60, happy na eh.
Kayang-kaya nyo yan.
No po?
Ang sa akin kasi, nung nagtatricycle ako, mainit, di ba?
Opo.
Wala kami masilungan.
Opo.
Maliban lang sa loob ng tricycle. Tapos uuwi ako dito. Nakikita niyo yung drum na yun?
Opo.
May laman na tubig lagi yan.
Opo.
Pag uwi ko dito, hindi na ako magpaplay, magbubuhos na ako ng dalawang timbang tubig.
Oo.
Ang pakiramdam ko, maginhawa.
Maginhawa.
Dahil pag nandun naman ako, di papasado uli.
Opo.
O, ganun. Pag inaabot ako ng ulan, sige, tuloy yan.
Oo.
Ah, ito, dumating ngayon. Kita nyo, mataba ko, tulad sa inyo.
Oo. Kaya may kasabihan, tama pala yung kasabihan, Tay, no? Sa haba-haba man ng iyong pupuntahan, babalik at babalik ka pa rin.
Totoo yun.
Ano man ang lakas mo, hihina at hihina rin.
Totoo yun, totoo po yun.
Oo.
Totoo yun. Naniniwala ko dyan. Pero sa mga nangyayari sa akin dito, wala akong sinisisi at wala akong pinagsisisihan.
Opo.
Sapagkat sarili ko ang kwan.
Opo.
Hindi ako pwedeng diktahan.
Opo.
Dahil kung sabihin, patayin mo yan. Eh bakit? Basta langaw ba yan para pigain ko?
Oo.
Obserbahan ko, pag-aaralan ko kung talagang dapat na. Ayun.
Pero Tay, matanong ko lang, yung mga anak mo, siyempre may kanya-kanyang pamilya na rin sila. Sabi mo kanina, hindi sila lumaki sa'yo, pero masaya ka pa rin kasi doon sila lumaki at masaya ka sa narating nila.
Oo, masaya.
Kung sakasakali, Tay, nandito sila or mapanood nila ito, ano ang mensahe mo sa kanila? Sasabihin mo sa lahat ng anak mo?
Marami na akong binigyan ng mensahe sa kanila. Marami na. Pero hindi ko pa nasasabi sa inyong lahat.
Opo.
Ang pangatlong asawa ko, na nag-abroad ako, taga Zamboanga, Mindanao.
Ay, malayo.
Dalawang anak ko doon.
Opo.
Parehas na babae. Yung pangalawa, hindi ko pa nakikita. Yung panganay, sinasabi ng mga anak ko dyan, dalawang anak ko dyan sa Macabito, kwan, nurse.
Nurse. Oh.
Pero may plano daw silang pupunta rito.
Oo.
Pero kung pupunta sila dito at malalaman ko bago sila dumating, parang Hindi ko matanggap na haharap ako.
Bakit po, Tay?
Ayaw ko yung sumbatan ako. Pag nalaman kong darating sila at kaya ko pang gumapang, gagapang ako, kahit dyan magtatago ako, ayaw ko magpakita.
Bakit po?
Baka sumbatan nila ako.
Hindi, Tay. Mahal ka ng mga anak mo.
Kaya ko yung sumbatan ako. Pero kung dumating silang bigla, ginising ako, iyon. Parang,
Gaano mo kamahal yung mga anak mo, Tay?
Ay, kung to, nung araw, parang baliwala sila sa siyempre, panahon kung, kumbaga sa kung kabayo, takbo ng takbo.
Opo.
Pero ngayon, higit pa sa sarili ko, parang ginto.
Oo.
Baka makita ko isa sa mga malalayong anak ko, bigla ako mamatay, mabuti pa nga eh. Yung si Marlon Kilates, apelyido kong ginagamit. Si Gladys Kilates. Yung si Nada Kilates.
Opo. Siyempre, mga anak mo yun, Tay, kaya apelyido mo ang dadalhin talaga nila.
Ipinanganak sa Saudi yung Nada.
Opo.
Ang laki ng sacrifice kong inuwi dito yun. Yung isa, yung misis ko nung umuwi, buntis, hindi ko pa nakikita hanggang ngayon yung pangalawang anak ko.
Maaring ano, Tay, maaring magkaiba lang yung kinalakihan nila, pero alam natin na mahal ka nila, Tay.
Oh, nararamdaman ko rin.
Opo.
Sabi naman ni Marlon, nung nag-usap kayo matagal na, "Hayaan nyo, darating ako dyan."
Opo.
Para magkita-kita tayo. Sabihin mo kako, pero iba rin ang tinatakbo ng isip ko.
Tay, o nga pala, Tay, bago matapos yung usapan natin, may video po ako dito. Okay lang ba i-upload ko po ito sa YouTube?
<laughs> Wala naman mawawala po sa akin eh.
Sa Facebook? Oo, salamat ng marami, Tay. So, Tay, konting mensahe na lang sa mga anak natin. Ako, magulang na rin po ako eh.
Ay, bahala na kayo magbigay niyan.
No?
Ano, parang sasabihin nila.
Bakit, Tay, pagka nung sinabi kong anak ang pag-uusapan, parang naging emotional ka?
Malungkot nga. Dahil hindi ko siguro inabot ang ganito kung alaga ko sila.
Opo.
Pero kung alaga ko sila, baka hindi sila umabot sa propesyon nilang ganyan. Katulad nung nandyan sa Macabito, may kaya na yung isa.
Opo.
Pumupunta rin dito. Isang beses, isang buwan.
Opo.
Parang, siyempre na masakit na isipin na alam mo ba yung mga anak mo, malayo sila sa kalooban ko dahil sa kagagawan ko rin. Hindi ko rin sila masisisi.
Opo.
Pero kung lumaki naman sila sa piling ko, baka may nagpuputa na sa kanila. O baka may holdupper, tulisan.
Bakit po? <laughs> Bakit ganon?
Ay, siyempre na na-abandon ko sila eh.
Oo. Kaya lumaki sila sa mga nanay nila.
Oo. Mga pamilya Villacrusis Salvador ang napangasawa ko sa Bicol.
Oo.
Sa naman sa kwan, dato pa nga yung biyenan ko sa Zamboanga eh.
Opo.
Eh, takot akong pumunta, baka pinabayaan mo yung anak ko sa...
Oo. Salamat tayo, no? Ako'y masaya at nakilala ko po kayo. No? Muli po, si Daddy Frankie po, bago ninyong kaibigan.
Ano naman si Manong kanyo lang, Manong.
Manong, oo. Yan, mga kababayan, si Manong po na Nakilala at nadaanan namin dito.
Kilala ko.
Anong barangay po ito, Tay?
Barangay Ano, San Carlos City.
Ah, yun, mga kababayan, nandito po ang Team Daddy Frankie sa Barangay Ano, San Carlos City. Mga kababayan, ang Team Daddy Frankie.
Kilala ko dyan, banggitin yung pangalan ko si Manong, si Commander.
Manong Commander. Ayan, na-meet natin si Manong Commander. Shout out po sa barangay na ito, mga kababayan. Ganon din sa ating barangay captain dito. Ayan, wala po masamang intensyon ang Team Daddy Frankie.
Pero hindi naman ako barangay captain, basta
Umiikot lang po kami. Ay, once again po, maraming maraming salamat po. At bye-bye po.
Salamat din po sa inyo. At kung muling pagkikita.
Opo.